Magandang buhay mga subscriber! Welcome back home dito sa Philippines. So habang walang ginagawa, pa cellphone-cellphone lang, tayo ay magpapaayos ng ating likod bahay. So ating kinausap si Kuya Bong.
Bongbong. Janelle.
Eh, si Kuya Junel pala. Sorry, Kuya Junel. At si Kuya. Kuya, anong pangalan niyo po?
Buboy po.
At si Kuya Buboy, sila po ang magtatrabaho at si Ate Gina dito po sa Antipolo City. Ang ating project po for this time is magkukumpleto lang po tayo ng ating flooring dito sa likod bahay. At tayo ay lalagay ng pader na sarili dito sa likod dahil panahon na po ng pagbabago. <laughs> Hindi na po ako mangungupahan, finally. Ang aking mga gamit ay ililipat ko dito sa likod bahay ni Mother Dear. At pansamantalang dito muna ako sa kanyang mansyon na bungalow. Dito sa Antipolo City. Okay, pag-usapan natin ang ating trabaho for today. Day number 2 today ng ating project. So si Kuya Junel at si Kuya Boboy ay gumagawa ng poste. Tatlong poste muna. So ang project is yung mismong perimeter ng bahay, dun lang tayo kakanto. Ang future project kasi lalagay tayo ng second floor doon sa taas. The next future, pag may budget na, uli. Para dun na gagawin nating bedroom, dalawang bedroom, or pwedeng isang bedroom at isang stock room. At dito sa baba ang magiging parang living room at dining area. Huwag na tayo magsala. Punta na tayo sa mall. Doon ang ating sala. <laughs> Kasi maraming mall dito sa Antipolo. Yan. Okay, pag-usapan natin yung ating trabaho for today. So, right now, nag-aayos sila ng tinatawag na pagpaposte. Ano? So, nagpabili sila, Kuya Junel, sa akin ng mga maraming bakal. Iba't ibang sizes yan para gumawa ng poste. Okay? So, ang lalim ng kanyang poste para sa gagawin nating wall lang ay about 60 cm. Yun ang sabi niya. Kaya lang mayroon tayong issue dito kasi yung kabilang bahay ay sumakop ng mga isa't kalahating dangkal doon sa perimeter ng bahay. So, shout out sa inyo. Naway, huwag tayo magkaroon ng problema someday.
And then yung kabilang bahay po ay gumawa ng sariling bintana na lumabas na dito sa perimeter nila doon sa taas na yon. At yung kanilang banyo, ayun, nakita niyo naman, laging basa doon kasi banyo yun. Sorry. <clears throat> So, ibig sabihin, hindi maayos yung kanilang plumbing work. Okay, naapektuhan yung kabilang bahay kasi dito ay dikit-dikit ang mga property, ang mga lupa. Kaya, ayun, kaya huwag tayong dumikit para walang problema. Okay, so meron na tayong mga ilang hollow blocks, semento, bakal, buhangin at graba. So mano-mano nilang ginagawa yan kanina. At makakapal yung bakal na ginamit nila para dito at ganito kataas. Ayan. Okay. So ito yung lupa. Yan yung pinaka height ng magiging pader. Okay. Update ko muna kayo folks. At let's see kung ano magiging finishing nito. Well, hindi pa tayo magpipintura at tawag dito, magpa-plaster kasi pwede natin namang lagyan ito ng mga tiles na nabibiling hindi kamahalan dyan sa mga mall para medyo iba ang itsura niya, no? Compare sa pagpipintura. Ano nga ba yung mga kailangang materyales? Pakita po natin sa inyo.